Pahirapan ang baby si mami ko. Huwag na pahirapan. Ha? Okay? That is bad.
Bakit naman ba?
Hindi, hindi na napapalo siya ganyan.
Sabi mo, Huwag, di naman mamamalo ang baby. Tubo nga si baby sister eh.
Baby sister. Uy, ayaw sumagot.
Ayaw sumagot.
Oh.
Sige na, talk mo lang. Sabihin mo, baby sister. Huwag mo nga. Huwag.
Baby sister. Uy, gising ka.
Huwag mo akong alugin. Sabi mo.
Ayaw. Naiiyak na si mami ko. Naiiyak na si mami ko.
Kasi masakit nga yung tiyan niya.
Talk mo na nga si baby mo.
Kausapin mo kasi ng si baby.
Ayoko.
Dali.
Ayoko na.
Bakit ayaw mo?
Kasi siya.